Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase.
Welcome back, bitches! So, nandito na kami at pangalawang araw na to. At papunta kami sa... Saan lugar yun, ta?
Sa Baclaran.
Sa Baclaran. Kung, kung naalala nyo, nung kahapon, nagkita yung mother ko at saka yung tita ko. Ayan, silang dalawa. Hi! Mag-hi kayo.
Hi!
<laughs> Ayan. Hindi ako nakapag-video kagabi kasi ano, ang dami nilang ano, kwentuhan sa isa't isa. Ayan. So ngayon, meron pa kami isang pupuntahan na lugar para makita niya yung anak niya.
Baclaran. Hindi. Kita ko yung anak ko. Kita. First time niyang nakita sa loob ng thirty years.
Yon, first time niya daw makita sa loob ng thirty years yung anak niya.
Anak niya naman, no?
Ah, ang anak, yun. Kaya sa ibang mga anak niya na hindi niya pa nakikita, huwag kayong magtampo kasi uh, balang araw magkikita rin kayo. Ayan. Diyos ang gagawa ng paraan para magkita-kita muli kayo. Ang mahalaga, maging uh, malakas ang katawan ng mama niyo.
Ito yung
Lagi yung pagdadasal yan. Huwag kayong magtanim ng sama ng loob sa mama niyo. Okay?
at kaabang-abang na eksena.
Abangan niyo mamaya yung eksan, ex, eksana, <laughs> eksena nila. Na iiyak si, iiyak si tita. Tsaka ito yung mga anak niya pala. Hindi ko nasama kahapon sa vlog ko.
Eh, Gigi.
Ayan. Pinagsama ko na yung ano, pagkikita ng magkapatid. Tapos mamaya yung anak niya naman. Kaya kita-kits mamaya. Ayun guys, malapit na tayo. Mga ilang minuto na lahat makikita na natin yung ano, destinasyon ng ano, anak ni tita.
Herminia.
Tita Herminia Cansiller.
Dito, sabi niya na eh, si Ben eh, Tita Dominga daw.
Cansiller.
Ano?
<laughs> Tita Herminia.
Ah,
Tita, Tita Herming.
Ayan. So, nandito na nandito kami sa Palacio Street.
Herminia. Ilang segundo na lang ay magkikita na ang mag-ina.
Alright.
Abang-abang ng mga
Ano ako, reporter? <laughs> Vlogger ako, hindi reporter. <laughs>
Kulang na lang ng kung ano eh.
Kulang na lang, ano ha? <laughs> Yung reporter ha. So, ayun, nandito na kami sa Baclaran. At uh, magkikita kami doon sa ano,
Dito tayo dadaan.
sa may kandilaan daw. Ah, doon?
Mm-mm. Dito, dito.
Dito ba? At ayan, papunta na kami doon. Sa may simbahan ng Baclaran. Kasama ng aking mga pinsan. Para makita yung mga kapatid, kapatid niya na matagal na nilang hindi nakita. Diba?
Yung bibi ko. Hi, baby! Don Dantin! Ito nga pala anak ko, nasa Don Vito, Don Vito Leon. Ang aking, uh, the godson. Ayan, ganda dito. Para makapagsimba na rin. Kaya dumiretso na rin kami dito. Kasi dito rin sila magkikitang mag-ina. Nakakatuwa.
Wala pa.
At ayun, dito na daw kami magkita sa Kandilaan, dyan sa may simbahan ng ano, ng Baclaran.
Diba mapunta na tayo dito?
Kabang-abang na <laughs> kabang-abang na eksena ni tita.
Diba dito na kasi nag-ano dati? Train tayo.
Hi. Hi, Tushanda, tutudun din.
Sa loob daw ng simbahan.
Ayan, kita na sila ng anak niya. Ayan. <laughs> Nakakaiyak. <laughs> Thanks God, thanks God. Kita na yung mag-ina.
Are you all my personal dream?
<laughs> Iyak ako. Iyak. <laughs>
Everything you know is in your mind.
Saya. May mga kapatid, ano, ganyan lang kayo. Yakapin niyo yung kapatid niyo. Ate. <laughs> Ang ganda naman tagpuan niyo. Sa simbahan pa talaga. <laughs> Cute.
Are you all my personal dream?
Diba? Sa simbahan sila talaga nagkita. So, hindi maganda yun. Ay, may anak may apo na si Inda. Ngayon lang yan nakita. <laughs> Nakakatuwa. <laughs> Mm, panganay. <laughs> Manilyn. Oo nga, para makapag-bonding-bonding tayo dun.